Attorney Beth, anong ginagawa niyo ho dito?
Um, pinatawag ako ng lola mo.
May problema ba?
No, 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 not really.
Alam ko na ang tungkol sa pagbubuntis ni Olga Villavicer. Sinabi niya sa akin mismo kanina.
Pinuntahan ka niya?
Oo. And I'm so disappointed in you. Hindi ko gusto ang naging reaksyon mo sa magiging apo ko. Carlos Miguel, hanggat nabubuhay ako, walang Altamonte ang pwedeng ipanganak sa loob ng kulungan. Kaya iuurong mo lahat ng demandang nakahain laban kay Olga Villavicer. Ngayon din.
Lola Vic, seryoso ba kayo? Gusto niyo ibasura lahat ng kaso laban kay Olga? Pagkatapos ng lahat ng panloloko ginawa niya sa ating lahat.
That woman is the mother of your own child.
And she's also the frustrated murderer of you and Cecilia. Delikado ang hayaan natin gumala-gala lang dyan sa labas.
Prisons are for criminals, not for babies. Especially not for an Altamonte. Kaya hindi natin dapat pabayaang basta na lang magiging apo ko.
Lola Vic, hindi ko naman tatalikuran ang responsibilidad ko sa anak ko. I already spoke to attorney. Pag nanganak si Olga, kukunin ko ang anak.
Sinabi ko na sa'yo, hanggat nabubuhay ako, wala kahit isang Altamonte ang pwedeng ipanganak sa loob ng kulungan.
Lola Vic, please, try to understand.
Enough! Attorney,
Yes, Doña Victoria.
gawin mo agad ang pinagagawa ko sa'yo. Within today, kailangan wala kahit isang kaso o demanda na nakahain laban kay Olga Villavicer.
Doña Victoria, with all due respect, I only handle cases that are ours. Pero yung kay Cecilia, hindi ko po pwedeng pakialaman yon.
Si Carlos Miguel ang mag-uutos sa kanya para gawin ang gusto ko.